Magandang umaga po sa atin lahat. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live para sa mga friends ko at sa mga followers at sa mga subscribers ko sa YouTube channel ko na ay siyempre Team Replay. Sige po. Bago muna ang lahat ay nalimutan kong batiin kayo, ber month na pala, September na. <laughs> Dumungaw na si, sino nga ba yung kumakanta ng Christmas? <laughs> Maraming nang dumudungaw ngayon eh, <laughs> 'di ba? Alam nyo, itong mga imbestigasyon sa flood control, <clears throat> maganda rin tong napapanood natin. Kasi nagkakaroon ng ideya ang mga tao eh sa nangyayari, yung katiwalian. So, marami ang nagagalit kasi, ayan, yung nakikita mo man nagsisinungaling sila, nagtuturuan, yung manipulasyon ng mga politiko, yung mga tahasang pagsisinungaling. The same time, nakikita mo, grabe pala yung korupsyon na nangyari. Ano? Ako nga iniisip ko nga lahat ng sinabi ko nga to sa social media post ko eh, na lahat ng kinita ko mula pa nung nagsimula ako magtrabaho noong 1982 sa UP hanggang nung 2001 na kung saan lumipat ako sa La Salle. At nag-retire na nga ako sa La Salle noong 2022. Bumalik ako sa UP at next year mag-retire na ako sa gobyerno. Lahat ng kinita ko at kikitain ko pa, pati yung pensyon ko sa GSI, sa SSS, pati yung natanggap ko na retirement pay sa La Salle, pati itong ine-expect ko na retirement benefits ko sa GSIS at yung mga kikitain ko pa bago ako mag-retire sa November next year. Ni wala yata sa kalahati ng halaga ng isang kotse man lang ng mga Discaya. Na para bagang sabi ko sa sarili ko, hindi naman yata fair ang mundo, ano. Pero sa isang banda, magpasalamat tayo sapagkat tayo po, ako po ay nakakatulog ng mahimbing. Alam kong wala akong ibang ginagawang kabalbalan. Alam ko maraming galit sa akin. There was a time na may nagde-death threat sa akin. May mga hindi natutuwa sa sinasabi ko at ginagawa ko. Pero ni minsan ang mga ito ay dahil ang sinasabi ko ang gusto kong sabihin. Wala akong nakurakot. Wala akong ninakaw. Hindi ko pinakain ng nakaw ang mga anak ko.
At yan naman ang aral na natutunan ko sa aking magulang, na maghirap tayo pero okay lang. Huwag lang tayong mangiisa sa ating kapwa at huwag nating gagamitin ang pera ng iba. At ang pera ng bayan hindi dapat ninanakaw. Ang tatay ko ay, kung tutuusin, dapat kami ay yumaman na kasi Commission on Audit yung nagtrabaho. Pero hindi yun corrupt. May kapatid ako nagtrabaho sa DPWH, hindi naman yumaman kahit nung nag-retire. Di ba? So alam niyo, ang punto dito ay nakikita natin ang nangyayari. So nagagalit tayo, pero sa isang banda, maganda rin yun na lumalabas, nakikita natin. At ang irony nito, bagamat maraming kritisismo kay Pangulong Marcos, doon nga ako napipika eh. Itong mga kritiko naman, itong mga oposisyon, na parang bagang, hindi na, kahit maraming, hindi naman perpekto ang presidente. Ito na naman, sasabihin niyo naman, ako'y loyalista kasi pinapagtanggol ko eh. At alam naman natin ang naging kasaysayan ng bansa sa under ng kanyang tatay. Pero hindi naman natin dapat inaalis na si Pangulong Marcos, kung wala siya, instrumental ito. Kung hindi niya binanggit sa SONA ito, hindi natin ito mapag-uusapan sa ngayon. Kasi matagal nang ganito eh. Matagal na itong nangyayari. Diyos ko naman, yung mga Discaya, yung kanilang mga sasakyan, hindi naman yan maiipon dyan kung wala ito eh, nagsimula lang kahapon o nagsimula lang nung si Pangulong Marcos na ang presidente. Hindi naman to ganito. Sana naman hindi natin inaalis ng benefit of the doubt ang presidente. Sasabihin nyo, nagpapanggap lang yan, inunahan lang nila, et cetera, et cetera. O sa pagpalagay ng gano'n na nangyari, but at least maganda ang naging resulta. Ngayon, nag-create na siya ng yung Independent Commission for Investigation o ICI. Tama ba yung aking pangalan doon? Eh, ito na naman yung mga tao na kunyari, moro-moro lang yung mga ganyan. Parang hindi nyo na malaman na sasabihin nyo ano. Kayo yung reklamo ng reklamo, walang ginagawa ang presidente at walang ginagawa ang gobyerno. Pero ito na naman, meron ng ginagawa, hindi pa rin sapat, hindi pa nga nagsisimula eh. Let us give the man some credit for making this public. I know marami na kayong mga hugot, lalo na yung mga critical talaga, na kahit anong gawin yata eh ng isang taong ito, eh, hindi naman maalis sa kanila na ito'y anak ng diktador.
Pero ang punto dito ay pagbigyan naman natin kasi lahat naman nagbabago eh. Lahat naman malay, lahat naman gustong magkaroon ng pagsisilbihan, paninilbihan sa bayan. Let us not rain on the parade. Tapos yung iba, ang nakakainis pa dito, yung ina gusto mangyari nangyayari sa Nepal at saka sa Indonesia. Na parang handa ba kayo doon? Unang-una, pinaliwanag ko na magkaiba po ang kasaysayan ng Nepal at Indonesia sa atin. Magkaiba ang ating kultura. Diyos ko eh, sa Nepal, ang nangunguna sa mga pagrebelde doon ay mga kabataan. Ibang kultura sa Nepal, matagal nang madugo ang kultura dyan. Sapagkat noon nang meron nga silang kasaysayan na pinagpapatay nila ang royal family nila. Eh, well, of course, it's an internal dispute among the royal family. But it's actually a culture that is prone to violence. In the case of Indonesia, the same. Its transition, its democratic transition are bloodier compared to us. So wag niyong papangarapin matulad sa Nepal at Indonesia, lalo na yung mga kabataan. Paano kayo makakapagrevolusyon eh konting ulan at konting init ayaw nang pumasok? Gusto niyo na eh deklara na ang holiday o wala nang pasok, di ba? Paano naman natin this is something that is really bugging me and bothering me na para bagang merong wish yung mga tao na sana tumulad na tayo sa Nepal at Indonesia. Bwisit na bwisit ako pag nababasa ko yan. Unang-una, hindi alam ang implikasyon niyan. Pangalawa, para bagang nainggit lang. Pangatlo, hindi nakikilala na kahit papaano ang ating democratic institutions are working. The fact na nakakapagdaldal tayo kung saan-saan sa meme natin, sa social media. The fact na nakakapagsalita tayo. Well, of course, there are killings, there are media killings, there are political violence, but it's not as violent as in other countries. So doon ako nabibwisit kasi para bagang may wish ang mga tao. Teka, ipopost ko lang po ito dahil merong na namang parang kumakatok sa pintuan. Nagbabalik po tayo. Meron lang po kasing dineliver sa akin na yung pinaplantsa ko na damit. Hindi tayo, doon ako naiinis eh, yung mga taong basta-basta na lang magsasalita ng ganon. Yung sasabihin pa, oh, mga kabataan, ano na, nasaan na? Para bagang you be careful what you wish for, because you have to understand that in history, lalo na sa mga nag-aaral ng kasaysayan, lahat ng violent at madugong revolusyon, they end up also not leading to a better <laughs> system, di ba? It is also, there is always a reign of terror, and people die, and of course, people, the emerging regime is also the same or even worse than before. Kaya wag po tayong magnanasa na magnanais na gano'n, ano? Ang magpasalamat tayo sapagkat tayo, ang ating sistema, kahit na maraming fault, maraming failures, It is working, in a way. Our media is free, freer. We can speak our minds. We don't have to be violent. Kung minsan nga natin na ano ko hanggang ang importante dito, di naman natin kailangan ng pumunta sa lansangan, maging madugo, sunugin ang mga gulong, i-ransack ang mga bahay ng mga politiko para magkaroon ng democratic space para makapagsalita. Ang wini-wish ko dapat ngayon, itong nangyayaring mga ano, mga investigasyon na to will mobilize people not to violence but to more vigilance, to more demand. Pasalamat tayo at may presidente nakikinig sa atin. Tulad niyan, merong independent commission. Hindi natin alam kung sinong ilalagay. Sana makinig naman ang Pangulo, huwag niyang ilagay si Magalong. Kasi si Magalong may agenda. Alam naman natin yon. Tatakbo yan sa susunod na eleksyon eh. At saka, alam mo, si Benji Magalong, matagal na akong nagdududa dito sa mamang ito kasi 6 na taon siyang nasa Baguio. Parang wala naman tayong narinig na inexpose siya nung panahon na yon, di ba? Inamin naman ni Pangulo Duterte noon, pati kasi Belgica, merong mga investigasyon. Siya mismo sa Baguio, maraming rock netting. Anong sabi nga ni Antonio Trillanes, matagal na daw sinabi sa kanya ni Benji Magalong na merong mga rock net, na nangungurakot sa Baguio o doon sa kanyang lugar. Eh, ba't hindi niya inilabas? Ba't ngayon naglabas niya na? Dahil ngayon, mas freer siya magsalita. Yun ang point doon. Diyan nung time, takot siguro siya kay Duterte. Pero ngayon, dahil, President Marcos is harmless. In fact, he's being said, <laughs> di ba ano sabi nila kay Marcos? Mahina, duwag, walang pangil. O ayan, kahit papano, at least kung ganun ang tingin sa kanya, people are bolder in saying things. So nakikita natin, narinig natin. Tsaka huwag niyang ilalagay si Benji Magalong kasi dapat yung nilalagay doon sa ICI yung mga walang agenda, yung gusto ng katotohanan, hindi yung may kaaway kang, meron kang political interest. Dapat walang politikong nilalagay diyan. At dapat ang ilalagay diyan, walang ambisyon na tumakbo sa susunod na eleksyon, hindi dapat gagamitin. So, andyan, meron ng investigasyon na gagawin. Hindi pa natin alam kung sinong ilalagay, pero balita ko, dalawang Supreme Court Justice, former Supreme Court Justice, si Justice Carpio, saka si Justice Estela Perlas Bernabe. Okay? So, hindi pa natin alam kung sino ikatlo. Sabi ko, huwag sana si Benji Magalong. Okay? Dapat iba eh, hindi dapat. So, ayan, merong investigasyon na. No, meron tayong investigasyon sa Senado, may investigasyon sa House. Andiyan nag-iimbestiga pa mga sinampa ng kaso sa ombudsman. <clears throat> May pinapaimbestigahan sa Department of Justice. Lahat yan. Pero ngayon, meron ng Independent Commission on Investigation na Pinirmahan na ng Pangulo. At sa mga susunod na araw, malalaman natin kung sino yung tatlong member nito. Hindi ba? So, ito ay unti-unti nating nabubuksan. Of course, andun yung mga pagdududa na baka ito mauwi na naman sa wala. Kaya nga doon tayo kailangan, doon tayo mag-ingay. Para siguraduhin natin na ito hindi mauwi sa wala. Yung mga nakikita natin mga theatrics sa Senado at sa House, yung nakikita natin mga pagbubunyag, tama din yan, maganda din yan para nakikita natin kung papaano, sino nagsisinungaling, kasi marami naman sa atin hindi tanga. Hindi madali magpaniwala. Katulad nito, di ba? At pasalamat din tayo na andyan si Ping Lacson. Kasi Ping Lacson is really someone that now I really fully parang trust to be telling us the truth. Parang, natuwa ako doon sa mga sinasabi niya, na parang yung mismong investigasyon nila at itong mga Discaya, parang may political na, di ba yun ang sinabi ko? Kaya siguro, ganyan ang nangyayari. Kasi ang gustong gawin ng iba, gawin nilang political instrument ang investigasyon para makaisa doon sa kalaban. Sabi nga ni Ping Lacson, bakit daw puro mga pumirma sa impeachment ang pinangalan doon sa listahan? Bakit itong mga Discaya nagsimula lang ng 2022 ang pagbubunyag? Inaamin nila na si Discaya daw eh, sinabihan daw na ang Discaya sa yun daw instruction sa kanila ng Senado. Eh, lumalabas ngayon, inamin mismo ni Rodante Marcoleta na siya talaga nag-arrange siya magkaroon ng appearance sa mga Discaya with an affidavit na tinatanggi ng mga Discaya. So sino paniniwala? Para maniniwala ka pa ba doon sa na openly nagsinungaling na wala doon sa kanilang nag-udyok? Na wala silang kinausap, walang kumausap sa kanila? Eh ito inaamin ng Rodante Marcoleta na na kinausap sila. <laughs> Hindi ba? So, paano ka maniniwala sa mga ganun? Pagdating sa mga nabubunyag sa DPWH, kunyari, si Henry Alcantara, ang gusto lang buksan ng SALN. Eh, alam naman <laughs> natin kung paano ang mga tao nag-fill up ng SALN. Di ba madaling itago? Pero yung bank deposit nga eh. Madali na yung mga tao doon, hindi naman na nila sa kanilang pangalan nilalagay, may mga dami na sila, mga kamag-anak na malalayo, no nila nilalagay, mga pinapatago ang mga pera nila. Pero kahit papaano, kung ikaw ay willing pabuksan ng bank deposits mo, ay wala kang tinatago, wala, open ka, bold ka, kung gusto mo pabuksan lahat ng cellphone mo, records, ay di okay. Eh, sa pagitan kasi ni Bryce Hernandez at saka ni <laughs> Henry Alcantara, parang mas tuloy, mas naniniwala ako na itong si Bryce Hernandez maaring nagsasabi na ng totoo. Dahil willing nga siya talaga na mabuksan lahat. Pero si Henry Alcantara, merong meron pang pag-restrain sa sarili na ayaw niyang malaman ng kanyang bank deposits pati yung mga nakalagay sa cellphone niya. At saka ako nagtataka din, bakit si Hernandez lang ang kanilang kinontempt sa Senado? Eh kitang-kita naman nila hindi ba nagsisinungaling si Alcantara? Ba't parang napaka-bait nila kay Alcantara? Di ba? Mismo si Senator Lacson napansin na parang ginagamit sa politika. So, yun ang hindi maganda dito. At ang mga investigasyon na yan, magiging hindi kanais-nais ang resulta niyan pag gagamitan na ng politika. Kaya itong independent commission na ito na binuong Pangulo, umasa tayo na sana ang mga miyembro niyan ay kapitapitagan, mapagkatitiwalaan, neutral, fair. Para malaman na natin ang lahat. Marami na tayong nakikita ngayon, di ba? Yung sinabi ni Bryce Alcantara, at Bryce Alcantara tuloy, Bryce Hernandez na meron daw dinownload yung isang senador ng 355 million. Aba, eh meron nga talaga, sabi ni Senator Lacson, yung mga nakita mga ebidensya na merong tawag nito, merong CCTV, di ba? Maraming mga nagsasalita ngayon. Ito nga si Barzaga, si Kiko Barzaga, isang batang-batang congressman, madaldal at matapang, di ba? Kinakalaban talaga niya si Speaker Romualdez. Hayaan natin magsalita yung mga yan. Nakakadagdag sa ingay, pero nakakadagdag din sa transparency. You know? Tingnan natin kung talagang totoo yung mga alegasyon niya. Pag-aralan, sabi nga man, yun nga ang point dito, umaasa ako na itong investigasyon na ito na gagawin ng Independent Commission, kahit sinong masaktan nito ay talaga kailangan magbayad sa bayan. Hindi sa pamamagitan ng kanilang mga dugo, sa kanilang mga bahay na susunugin ng mga nagde-demonstrate, kundi sa hustisya, sa korte. Di ba? Doon naman tayo dapat eh. Meron tayong mga batas. So kung si Speaker Romualdez man yan, ay dapat panagutin. Si Zaldy Co man yan, dapat managot. Mga congressman man yan, dapat managot kahit sino man yan. Di ba? Ganun din sa Senado. Pero yung mga nagsasalita, dapat pinoproteksyonan din. Kasi alam mo, ngayong panahong ito, marami ang mga gusto nang iligtas sa mga kanilang mga kalayaan o ang kanilang buhay. Marami nang willing magsalita. Ang iba diyan magsisinungaling para lamang maging witness, maprotektahan bilang witness. Ang iba naman hindi.
Ang hindi ko maintindihan, for example, itong si Bryce Hernandez nagsalita mismo, ano, ang nagmumiyata na i-contempt siya ay si, ewan ko, si Marcoleta ba o si Jinggoy na idinawit niya. Tapos ngayon, nung mag-appear siya sa House, nagkaroon siya ng, yun na nga, formal niya nang diniklara yung pangalan ni Jinggoy at ni Joel Villanueva, di ba? Ngayon, nakikiusap siya na kung huwag na siyang ibalik sa Senado. Valid naman yun sapagkat may binugal kang pangalan ng mga senador eh. Di ba? So, yun ang hindi ko maintindihan kung bakit kailangan siyang ilipat sa isang mas diligtas na lugar katulad ng Pasay City Jail na alam mo naman madali lang magdahilan na nagkagulo at nagkaroon ng jail riot at namatay itong isa, di ba? O nasaktan, di ba? Common sense lang naman yon na parang, teka muna, eh bakit, unang-una, hindi, siya ay nananatili naman in contempt eh. At tama naman si Sotto sapagkat may kapangyarihan siyang kasi ganito yun, nagsa-cite ng contempt ang komite o ang Senado. Hindi naman nilift yun eh. Ang inano lang kung saan yung detention at yan ay administrative matter yan. At pwedeng ang Senate President ang makialam dyan. Anyway, sana wala mangyari kay Bryce Hernandez sapagkat kapag may mangyari sa kanya, abay, eh, alam na, di ba? So, bantayan na lang natin itong paparating na independent commission. At let us look at the noise happening now as a noise that is needed and necessary. Na nakikita natin, maging critical tayo mag-isip. Sino yung nakikita natin ng bobola, sino yung nagsisinungaling, sino yung nagsasabi ng totoo. At at the end of the day, lahat yan malalaman natin pagdating sa kung gagawin ng ICI, yung Independent Commission, na binuo ng Pangulo ang kanilang trabaho. Yan ang dapat nating ipagdasal at abangan. Let us consider all these hearings in the Senate and the House as windows where the liars are coming out, their lies are being said, people's manipulations are seen, and let us be critical. But at the end of the day, it will be this objective, neutral body that should determine who is really telling the truth. O, sige, sana, ano, and who is lying. Sana nakapagturo sa iyong kaisipan, naplos ko ang mga puso at nakapag, ay, hindi pala. Ano nga ba? Sana nakapagturo sa iyong kaisipan, naplos ko ang mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, kahit konti lang, kahit sa usapang politika lang. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. O sige, Biyernes po ngayon, Sabado at Linggo, wala po tayong usapang politika. Sa Lunes na lang ulit tayo magkwentuhan. Ingat po tayo lagi. Lagi pong sinasabi, Ingatan ang kalusugan. At ingatan ang kalikasan. Sige pa. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle! Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali, kung nasaan man kayo sa mundo sa ngayon. Bye for now. See you Monday.